Bigat mo! Bata! Kainom pa ako niyan.
Ano? Hoy! Magdasal ka na! Katapusan mo na ngayon! Ah! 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 Pare! Hoy! Sir, di ba kalaban? Sir, ano nangyari? Sir, ligtas na yung mga hostage?
Ah, ah okay na. Ah, okay na.
Ang galing niya talaga. Hayop. Idol.
Anong flavor?
Yan, yan.
Ah.
Ayan.
Sigurado ka bang yan?
Oo, nagbago itsura.
Ito.
Ayos. Ayos. O, anak. Magkano?
Apat na piso.
Tago mo na sukli.
Salamat to. Ano? Akala mo magugulangan mo ako?
Buenas mo. Araw mo lang ngayon. Araw mo lang.
Sa kulungan ng bagsak mo.
Inay, bakit nila po inuhuli si Titay? Mm. Itay! Bakit niyo inuhuli ang inay ko?
Tandaan mo to. Humiya mo ako sa pamilya ko. Babawian kita. Babawian kita!
Sir, nahuli na si Ayong. Dala ni Buluran.
Nasaan?
Nandyan.
Naunahan na naman tayo ng buluran na yan. Tara!
Sir, si Douglas Capistrano.
Alias Ayong, ah. Police killer, ah. Tingnan natin ang tigas mo ngayon. Sige, kulong yan.
Oh, kulong niyo daw!
Hindi pa tayo tapos, Buluran!
Sige na, sige na!
Tandaan mo yan!
Siya yan.
Sige na! Sige na!
May bigote.
Babawian kita! Hindi pa tayo tapos! Uubusin ko ang pamilya mo! Tandaan mo yan!
Sige na! Halika na!
Uubusin ko ang pamilya mo! Babalikan kita! Babawian kita!
Makinig kayong mabuti. May magandang balita ako sa inyong lahat.
Ang napili ng Eastern Rotary Club ng Maynila na Outstanding Citizen.
Walang iba, kundi si Sergeant Buluran. Sana magsilbi itong inspirasyon sa ating departamento. Congratulations, boy.
Thank you, sir.
Hep, hep!
Ano ba?
Hep, hep! Hep, hep!
Bakit ka nakialam? Bago ka pa lang dito. Hindi mo pa alam sitwasyon dito.
Sir, talaga bang ganyan? Pati bata. Kahit ang mga walang kinalaman ay nadadamay. Sir, may konsensya naman ako.
Maibabalik mo ba ang buhay ng kasamahan mo? Dahil lang sa isang bata? Yan ba ang konsensya ang sinasabi mo?
Sir, sa sitwasyong yon, pwede naman sana kaming umiwas. Pero ayaw ni Sargento Cruz umalis sa lugar na yon.
Ang lugar na yon, rendezvous area, Amores. Kaya't hindi kayo maaaring umalis hanggat hindi dumarating ang isang platoon na nagligtas sa inyo. Understand?
Alam mo pare, simulat sapul pa, hindi ko naman inambisyon to. Mahirap lang kasi kami. Kaya ako pumasok dito ay para magkahanap buhay.
Ang nangyari naman sa akin, dahil sa sundalo ang papa ko, ito, parang automatic. Kailangan maging sundalo rin ako. Totoo rin yata yung kasabihan eh, na kung ano yung pinakain sa'yo, doon ka rin pupunta.
Sana malipat na tayo ng ibang lugar.
Yan na nga yung nasa isip ko eh. Teka, puntahan kaya natin yung dating C O ko, si Colonel Paloma. Malakas ako doon. Niligtas ko na siya minsan sa isang ambush eh.
Saan natin siya pupuntahan?
Sa Cagayan.
Ang ibig niyo sabihin, galing pa kayo ng Mindanao.
Oo, sir. Humingi na nga lang kami ng ilang araw na pas para makausap namin kayo eh.
Bakit? Ano bang problema?
Meron nga ho, sir eh. Ang gusto nga ho sana namin itong kaibigan ko, malipat kami dito sa kampo niyo.
Ganun ba? Malalaman nyo. Pupunta rin lang ako ng Crame bukas. Titingnan ko magagawa ko. For the meantime, kung gusto nyo, dumito na muna kayo.
No?
Wag! Wag!